Sa unang tingin, mukhang sobrang saya sa fiesta ng San Juan, hindi ba? Pero hindi lahat ay nag-e-enjoy sa festival na ito. Habang ang iba ay nagkakasiyahan, marami ang naapektuhan, lalo na ang mga kailangan pang pumasok sa trabaho. Ang Wattah Wattah Festival ay bahagi ng ating kultura, ngunit hindi natin dapat kalimutan ang mga napeperwisyo dahil dito. Marami ang nababasa at nagiging late o hindi komportable sa trabaho. Kayo ba? Ano ang opinyon ninyo? Naiinis ba kayo sa festival o naiintindihan niyo ang tradisyon? Mag-comment below.
Inulan ng batikos ang basaan sa San Juan ngayong taon kung saan may inaresto pa dahil sa pagsaboy ng asido. Humingi ng paumanhin ang kanilang alkalde kahit hindi anya isinasantabi na may posibleng pananabotahe. Nakatutok si June Veneracion.
Taon-taon ginagawa ang Wattah Wattah Festival tuwing piyesta ni St. John the Baptist, ang patron saint ng lungsod ng San Juan, kada June 24. Pero ngayong taon, inulan ng batikos at reklamo ang isinagawang basaan. Kasunod ito ng puwersahang pagbabasa sa mga napadaan sa lungsod. Hindi nakaligtas sa mga pasahero at mga pribadong sasakyan.
Nakapagsalita ako hindi maganda, sa gulat ko rin. Kasi foul namang magbukas. Pero ngayon ko lang na-experience yung <laughs> gano'n eh.
May isang rider ang hindi nakapagpigil na gumanti. Yun lang, matindi ang kanyang buwelta matapos mabasa. Muriatic acid umano ang sinaboy niya.
Muriatic yung ano eh. Bawal yun. Dapat ilain yun eh.
Ang tinamaan umano ng asido, isang nanunood lang sa kasiyahan.
Nilublob ko yung mukha ko buo sa puno ng balde para malaban, maano lang yung hapdi, tsaka ano, yung sakit ng mata ko. Medyo iba yung tingin, yung paningin ko, sir, eh, parang medyo malabo.
Naaresto ang nagsaboy umano ng asido at sinampahan ng reklamong physical injuries. Lumabas sa investigasyon ng PNP na may galit daw ang suspect sa mga sumasali sa Wattah Wattah Festival. Ito raw ang dahilan kung bakit may dala umano siyang muriatic acid nang mapadaan sa lungsod ng San Juan.
Yung mga past years ng festival ay nababasa siya, sasaktan. So, hindi siya, parang naghanda na siya eh. Naghanda na if ever, ganun.
Ay, gumanti.
Gumanti. Gumanti siya.
Nagsalita ngayong hapon ang alkalde ng San Juan.
Ako po ay buong pagkukumbaba na humingi ng paumanhin at pasensya sa lahat po ng mamamayan na naapektuhan o naging biktima.
Gamit ang mga video na naglabasan sa social media, hinahanap na raw ang mga taong nanggulo sa nakaraang pista. Sa ilalim ng City Ordinance No. 51 Series of 2018, kabilang sa mga ipinagbabawal sa Wattah Wattah Festival ang unruly behavior gaya ng puwersahang pagbubukas ng sasakyan. May multa itong mula 2,500 hanggang 5,000 pesos. Hinihikayat ng city government ang mga naapektuhan na magsampa ng reklamo at papanagutin daw ang mga sangkot. Pag-aaralan daw ng San Juan kung paano mapapabuti ang pagsasagawa ng kapistahan sa mga susunod pang taon. Napaghandaan naman daw mabuti ang Wattah Wattah Festival, pero meron daw mga pasaway.
I'm not categorically saying may sabotahe, but I'm also not ruling it out. So, ang mga lalabag po sa City Ordinance number 51 series of 2018, meron pong mga penalties yan base sa ordinansa. Okay, so ang first offense po ay a fine of 2,500 pesos and 1 day community service. Ang second offense po ay 3,500 pesos and 3 days community service. At ang third offense po ay 5,000 pesos at 1 to 6 days of imprisonment. Pero yun nga po, hinihikayat ko po ang ating mga mamamayan na pumunta po sa aking opisina, lalong-lalo na yung mga naging biktima, no? Sapagkat mas gusto ko po na talagang pumunta sila rito at sila ang mag-file ng kaso direct po sa ating mga piskal upang yung revised penal code mismo ang magamit laban sa kanila kung saan mas malaki ang magiging parusa sa kanila, maaari silang makulong base sa kanilang mga ginawa. Kasi po ang ating city ordinance, meron ng limitations po yan pagdating sa fines and penalties, no, based on the local government code. Mas malakas talaga at may ngipin ang ating revised penal code. Kaya mas gusto ko na yung mga taong ito na nanggulo sa ating kapistahan ay makasuhan base sa revised penal code. At ano ba yung mga kasong pwedeng ipataw sa kanila? Direct assault, less serious physical injuries, other light threats, light coercions or unjust vexation, malicious mischief, slander, and others to be determined. Kaya yun nga po, ang aking panawagan sa lahat po ng nabiktima ng mga ilang mamamayan natin na nanggulo noong panahon ng kapistahan ng San Juan at kapistahan ng San Juan Bautista. Iniimbitahan ko po kayong pumunta sa aking opisina. Tutulungan namin kayo sa pamamagitan ng aming City Legal Officer upang makapag-file kayo ng kaso dito po sa aming San Juan Prosecutor's Office. At sisiguraduhin natin na hanggat umabot po yan sa ating mga korte ay kayo ay makapagkamit ng hustisya sapagkat hindi po dapat yan nangyari sa kapistahan ng San Juan. Ang layunin po ng kapistahan ng San Juan ay ipagdiwang ang kapistahan ni San Juan Bautista. It is a symbolism of the baptism of Jesus Christ by St. John the Baptist.
Ngunit yung mga ganitong mga panggugulo na ginagawa ng ating mga mamamayan, ang iilan sa ating mga mamamayan, ay sumisira sa imahe at reputasyon ng ating lungsod at ng ating kapistahan. Kaya inuulit ko, hindi ako papayag na masira ang imahe at reputasyon ng lungsod ng San Juan at ng ating kapistahan, at sisiguraduhin ko na mananagot ang lahat ng nanggulo sa aming kapistahan. Kahit sino pa kayo, hahanapin namin kayo sa tulong ng mga photos at videos na ating nakikita sa internet. At kung meron pa ho kayong mga pwedeng ipadala sa amin ng mga photos at videos, at kung matulungan po tayo ng publiko na ma-identify kung sino mga to upang isa-isahin natin malaman kung sino sila at mapatawan ng mga karampatang kaso sa lalong madaling panahon.